Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, aabot sa 2 million pesos halaga ng ari-arian natupok ng sunog sa Iloilo. Drug suspect, dalawang menor de edad, arestado sa buy-bust operations sa Kabankalan, Negros Occidental. Takeover ng Energy Department sa operasyon ng private companies tuwing emergency, pinayagan ng Korte Suprema. At bagong registered voters sa 2025 elections mahigit 900,000 ayon sa Commission on Elections.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nilamon ng malaking sunog ang hindi bababa sa 50 kabahayan sa Zone 1 Barangay Airport sa Mandurriao, Iloilo City ngayong araw, March 5. Batay sa ulat, tinatayang nasa 2 milyong piso ang halaga ng ari-arian ang natupok mula sa napinsalang kabahayan. Napaulat ang naturang insidente sa mga otoridad bandang 7:48 ng umaga. Agad na rumesponde ang mga kawani ng Bureau of Fire Protection o BFP ng Iloilo sa pag-apula ng sunog kung saan 9:01 ng umaga nang ideklara itong fire out. Kaugnay nito, nagsilbing evacuation center ang Mandurriao Elementary School bilang pansamantalang tirahan para sa mga apektadong pamilya bunsod ng sunog. Arestado ang isang drug suspect at dalawang menor de edad sa isinagawang buy-bust operation ng mga pulisya sa Barangay 9 sa Kabankalan City, Negros Occidental kagabi. Kinilala ang suspect na si Rogie Tia, 46 na taong gulang, itinuturing na isang street-level individual at kabilang sa drugs watch list ng Kabankalan Component City Police Station. Ayon kay Police Captain Jolan Vinson, Deputy Chief of Police ng Kabankalan PNP, nagsisilbing runner ng suspect ang dalawang 17 taong gulang na menor de edad na kasama ring nahuli kagabi. Nasamsam sa kanila ang 35 gramo ng hinihinalang shabu na may standard drug price na 238,000 pesos. Narecover din ng pulisya ang 13 sachet ng suspected shabu, mga kagamitan sa pagpack ng droga, buy-bust money at isang .22 caliber revolver. Nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act Numbers 9165 at 10591 ang suspect. Napagdesisyonan ng Korte Suprema na maaaring i-take over ng Department of Energy o DOE ang operasyon ng mga pribadong kumpanya sa industriya ng langis tuwing may emergency. Sa isang 37-page ruling, binago ng Supreme Court o SC ang desisyon ng Court of Appeals sa Section 14 ng Republic Act 8479. Ito ang naging sagot ng Korte Suprema sa protesta ng malalaking kumpanya ng langis sa bansa na di umano'y oppressive ang pagbibigay ng kapangyarihan sa pamahalaan tuwing may emergency. Paliwanag ng SC, salungat sa interes ng publiko ang hinihiling ng private oil companies.
Nakasaad din umano sa Section 23 ng naturang batas na may limitasyon ng pag-take over ng DOE. Umabot na sa 910,918 ang bilang ng mga bagong botante na registered para sa 2025 national and local elections. Wala pang isang buwan nang nag-umpisa ang voters registration. Makikita sa data ng COMELEC na umabot na sa 165,702 ang mga aplikante na galing ng Calabarzon. 140,638 naman ang mula sa National Capital Region o NCR at 98,976 ang galing sa Central Luzon. Ito rin ang tatlong rehiyon na may pinakamataas na bilang ng aplikante. Samantala, naitala ng Cordillera Administrative Region o CAR ang pinakamababang bilang ng mga aplikante na umabot lamang sa 10,346. Inaasahan ng COMELEC na aabot sa 3 milyong mga Pilipino ang magre-register ng mga bagong botante para sa May 2025 midterm polls. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.